Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinukonsidera ngayon ng Israel ang tactical little pauses sa Gaza para ma-facilitate ang pagpasok ng humanitarian aid o paglabas ng mga taong ginagawang bihag ng militanteng grupong Hamas. Sa isang US television interview kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, sinabi nito na maaaring ikonsidera ng Israel ang humanitarian pause ngunit hindi magkakaroon ng ceasefire o tigil putukan sa Gaza hanggat hindi pinapakawalan ng Hamas ang mga bihag nito. Patuloy pa rin namang tinitignan ni Netanyahu ang posibilidad na pagpasok ng humanitarian goods lalo na ang pagkain at inumin maging ang paunti-unting paglabas ng hostages sa Gaza depende sa sitwasyon. Matatandaang nung nakaraang buwan nang ilunsad ng Israel ang air and ground attacks laban sa Hamas matapos magsagawa ang militanteng grupo ng gun rampage sa southern Israel na kumitil sa higit 1,000 katao at bumihag ng mahigit 200 individual. Bahagyang bumagal sa 4.9% ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa bansa nitong Oktubre ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA. Mas mababa ito kumpara sa naitalang 7.7% inflation rate noong parehong buwan ng 2022 at 6.1% nitong buwan ng Setyembre. Ayon kay National Statistician Dennis Mapa, malaking kontribusyon sa pagbaba ng inflation rate ay ang slow increase ng mga presyo ng pagkain at non-alcoholic beverages na umabot sa 7%. Dagdag pa nito na bumaba sa 13.2% sa dating 17.9% ang presyo ng bigas habang bumagal din sa 11.9% ang presyo ng mga gulay sa dating 29.6% na pagtaas nito. Sa kasalukuyan, naglalaro sa 6.4% ang inflation rate sa bansa mula Enero hanggang Oktubre ngayong taon, malayo kumpara sa 2 to 4% inflation rate na target ng pamahalaan. May nanalo na! Isang maswerteng mananaya sa Barangay Pinyahan sa Quezon City ang nanalo sa MegaLotto 6/45 kagabi ayon sa Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO. Tinamaan ng mananaya ang winning combination na 13, 31, 16, 1, 25, 10 kung saan nagwagi siya ng jackpot prize na higit 107.5 million pesos. Ito na ang ikalawang beses sa isang linggo na may nanalo ng higit 100 milyong jackpot prize. Nito lamang Sabado, November 4, isang maswerteng 24 years old na babae ang nanalo sa MegaLotto 6/42 kung saan nanalo ito ng mahigit 102 million pesos. Simula nitong October 30 nang itaas ng PCSO ang minimum lotto jackpot prize mula sa 89 million pesos sa lahat ng lotto games. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.